Hi, this is Team Hepworth. Maraming salamat sa inyong pagsusubaybay. At samahan ninyo ako, punta tayo kay doktor. Isumbong kay doktor lahat kung anong sakit ng ating katawan while ako nagpapayong kasi maulan. Sobrang lakas ng ulan. Bye!
Good morning! It's Team Hepworth here and it's rainy day. I am going to doctor. Oh, nakutasan ko, guys. Because, yan, narinig niyo yung sobrang mahangin. Maulan kasi. And, aray, yung payong ko. Ay, anong hangin! Hala, grabe naman itong hangin. Uy, nasira man yung aking payong. Look. Ay, it's purple day pala today. Yun, payong ko lavender. Yun. Jacket. And my glasses. Sobrang aray ko, pagtawag ko sa doctor. Then, ano, sabi na punta dito. Wala, ano ba yan? <laughs> Sobrang mahangin. Di pa rin ang payong ko nito. Hala, oy. Nang dahil sa premiere, bahala na kung magbaliktaran ng mga umbrella natin dyan. Ay, nakutasan pa ako. Ayan guys, from Sunday night, ito na yung ano namin dito. Rainy, windy. Hala, hala, nabali. <laughs> Uy. Di pwedeng mag-ano ako kasi wala akong hoodie. Ano ba yan? Ano na lang, ganyan na lang. Para makita ko yung dinadaanan ko. Obviously, my camera. Sana all. Uy, sobrang mahangin. Ito na nga, nang dahil sa premiere, bahala na. Titingnan nila today yung aking puwet, guys, kasi na ano ako, nahubagan. <laughs> Hubad, pakita yung puwet. Hala. Ayan. So, ito pala yung aming high school. And then, yun nga. Dahan-dahan lang ako maglakad, bi, kasi nakutasan man ako, eh. Sobrang mahangin, hinahawakan yung payong masyado. <laughs> Pinagtatawanan ng mga ano, dumadaan. Nakapayong. Basa naman yung sa may feet. Oh, tingnan ninyo. Sobrang basa-basa na. Basta hindi lang mabasa yung ulo, okay na. Hala, sobrang mahangin. Bahala na. Sabi nila nga, bahala na. Basta naka-video lang. <laughs> Hinahawak. Yung, oh. Yan, baka masira yung aking lavender pala. Ganyan lang yan. Ano ba yan? Kumapit pa sa hair ko. Di na jud. Sobrang malakas na yung hangin. Sandali. Yan, medyo okay. Okay na ang konti. Tapos, malapit na ako dito sa doktor. Nakaliko na. Oh, yan, sobrang flooded dito. Aray ko nang hawak talaga yung aking umbrella sa buhok ko. Ay! Aray. Kaluka naman ito eh. Parang sinira ko yata yung aking payong. Ayan, hindi na ako magpayong kasi nabaliktad na talaga. Pagtatawanan nila ako. Tagpiso lang kasi itong payong ko. Kaya, yun. Oh. Sobrang nasisira na siya. Ayan, andito na ako sa doktor namin. So, I will see you in a bit. Continuation na lang tayo mamaya. Ay, nako.
Hangin kasi hangin. Sobra pang uyog-uyog ang aking video. So, yun guys. Mamaya, continuation tayo. Okay, okie dokie. Ayan, I'm here na inside the surgery. Inantay ko na lang yung doktor na tawagin ako. So, walang katao-tao. Mostly, hindi nila ano, hindi ako makakuha ng slot. But, ngayon, ano na, nakakuha na ako ng slot. Kasi it's more, ano, more, ano tawag dyan, important, very emergency. Kasi ang sakit na pag makaupo ako. So, hinihintay ko na lang yung aking ano, tawag sa screen. Sobrang malakas ang hangin, guys. Dito ako nakaupo sa may sulok kasi hindi man pwedeng doon ako sa kanila. Hintay na lang sa tawag ni ano, sa tawag ng doktor. Usually, pag maglakad ako from home to here is ano, 15 minutes. Nakuha ko na lang ng half. <clears throat> 6 and a half. 6 minutes ang paglakad ko. Yung mga call center andyan sa taas. Yung taga-accept ng mga calls. Yung reception andoon. Ang mga tao nag-queue para mag, ano, sa reception. Isa lang yata yung reception today. And then, yun, there's loads of people na magmo-moan na gustong, ano, priority kasi nila dito guys, yung mga matatanda. At saka yung pinaka-emergency na. So, ayun, emergency naman yung ating nahubag na puwet. <laughs> Ang sakit pag kasi ano. Ayan oh, lahat sila mga senior citizen na ng ano. Ako lang yata dito yung ano. Ako lang yata yung dito yung medyo bata pa. Medyo, medyo lang. <laughs> So, Ang ganda dito, kuhanan ng work sana. Kaya lang hindi suit ng aking time kasi si anak ko is going to school about pipick upin ng bus, school bus is 8:30. So mag-start dito ng 7 or 8 and then matapos ng ano, hindi, wala pa silang ano. So yun, oh, basang-basa ako guys. Pero hindi ko namalayan na all purple para ako today. <laughs> Sobrang payong ko. Yan yung payong ko, yung ganyan ko, yung ganito ko. Tapos may ano pa dyan. Tsaka pati yung eyeglasses ko. Yun. Ano siya. Hindi ko namalayan na nakuha ko lang dire-diretso sa ano. Kasi nung tumawag ako, diretso na nagsabi na, can you come here in ano, 10:55. Time is 10:35. So, yung schedule ko is 10:55. So, ayun. Maghintay na lang ako ng mga couple of minutes. And then, yun nga akin na. Very ano lang yun like that. Na may tinawag na pero hindi akin yan. Ang tatawagin ako mamaya. Makita sa screen na yan na it's my turn. Ano kasi, bihira lang kasi dito pag ano, yung magtawag ka and then ano, kailangan na magpunta ka dire-diretso sa hospital kung it's na, that's very emergency. Pero nung sinabi ko na <clears throat> I need antibiotic lang siguro para maano, we'll see. Kasi I don't have time to go to hospital. I don't drive. And ano, kasi pag sa hospital ka, it takes 6 hours to 7 hours maghintay ka bago ka tawagin. There's loads of yung patient na andoon naka-queue. So, kailangan pag pumunta ka sa hospital, yung talagang emergency ka na, nung 50-50 ka na, yun yun. I-cater ka nila. So, pang mild lang, dito ka muna sa doctor, i-look after ka nila, and then after, kapag ka, ano, kapag ka may bata doon, di yan pwede, ano, kapag ka sabi ng doktor needs ko nang pumunta sa hospital, then, ayun, mayroon akong referral, o pirahan na naman. Alam niyo yun, nakita niyo yung sa may shoulder ko dati na ganito. Ayun.
Super na nagpakakumbaba ako today. Super dinown ko yung aking pride today. <laughs> Message ko yung aking sister kasi birthday niya today. Sabi ko, "Happy birthday. Kumusta yung ating tatay?" But obviously, hindi niya ako ni-replyan. <laughs> Kaluka naman, eh. Kaluka ng mga ano. So, yun, medyo ano na. I'll see you in a bit siguro, guys, kasi dumadami na yung mga patient dito. Tas kapag kasi nakita nila ako nagvi-video-video, baka pagalitan tayo. So, ayun. <clears throat> Thank you for watching sa ano, yun. Hindi pa yan akin. Yung may mga tao doon, oh, si kay ano pala sa kanila. So, ayun. Kunti na lang. Kawawa naman yung mga matanda dito, guys. Uy. Hindi sila, pag talagang may ano na, dementia or anything, and then ano na sila, ilagay sa care home, ano, hindi ni dapat ano, well, aywan. So, ayan, magpaalam na ako kasi may umiiyak na bata doon. So, ayun guys, thank you for watching. God bless us all. This is Team Hepworth from Inglaterra. Bye!